Sa unang command conference ni Police Brigadier General Percival Augustus Placer, isip bag-ong labaw sa Police Regional Office twelve, kauban ang mga opisyal sa kapulisan sa Soccsksargen Region, gimando niini ang pagpakusog pa sa kampanya nila batok kriminalidad ug iligal nga droga. Butyag ni Placer, ang iyang liderato ang matunga sa administrative ug operasyonal nga aspeto nga alayon sa operational plan sa kapulisan sa mga musunod nga tuig.
Siguro yung mga naka, akong yung mga nakatrabaho ko, eh, ano kami, when we say kwan, ako sa tawag ani kanang ah uh, sa Bisaya ah. Kana bang kwan kaning hands-on ba?
Hands-on, hands-on, okay.
Oo, opo, opo. Eh, minsan nag-aano kami doon, kilala ko yung mga tropa, eh di, yung kwan, minsan nag-aano na kami kanang micromanagement ba?
Mga mut yun, sir. Micromanagement.
Ay, oo.
Ah, okay, okay.
Wala pa kay choice, di ba?
Gimanduan usab ni Placer ang Deputy Regional Director for Administration nga tutukan ang welfare sa mga sakop, partikular na ang paghatag og training sa mga nanginahanglan niini alang sa ilang promotion. Samtang sa bahin ni Police Colonel Nicomedes Olaybar Junior, Direktor sa General Santos City Police Office, gimanduan na niya ang mga sakop nga dungagan ang police presence sa mga kadalanan.
<clears throat> Red teaming. Kina, tine-check naman yung ating deployment sa ating mga officers dito ni D C D O, D C D A at saka yung mga duty O D. At saka last time, nag-meeting tayo kaagad nung Monday morning. Ini-intensify natin kaagad yung, yung ating uh, defense system.
Sa Gensan, pipila ka street crimes ang na-record sa kapulisan sama sa pagpangawat ug pagpanulis gikan Enero hangtod ning kasamtangang bulan. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani sa Brigada News Gensan. Brigada News!